Hello mga kahok, welcome back sa ating panibagong video mga kahok, sa ating panibagong vlog. So mag-testing ako doon sa unahan mga kahok. Andito pa ako ngayon sa isla mga kahok. So testing kami, mas testing ako, may mahuli ako ngayon mga kahok. So good luck sa akin. So alam mo na, papakita ko muna sa inyo mga kahok ha. So ayan mga kahok, punta ako hanggang sa likod mga kahok, titesting ako dyan. So
Hagis tayo, hagis na mga kahok.
And recipe I can explain how
Yan. Sana may kumagat.
So I like
First strike na. Ay, uy, fish on. Mga fish on tayo mga kahok. Malakas. Mga isda kaya to.
Angler ko,
Uy, tuhibali, bluefin tuhibali mga kahok ang nahuli natin. Yung malaki, good size.
Ko nga, napatamaan ko,
Yan. Tuhibali.
will not do anything for you unless
Laki. Sa isang palad na yung laki pa mga kahok. Ang gamit natin na head na nalo mga kahok na dala. Ang gamit natin. So nakadali tayo. Ano.
So dito, ano yung bowl, puti. Ito, huli ko. May talakitok, may lapu-lapu yan. Malalaki mga kahok. Mahuli na yung mga kahok. Yan, malalaki yan. Ano, itong talakitok, huli ko yung mga kahok. Laki niyan. So, ito lang muna kahok. Ipapakita ko pala sa inyo mga kahok yung nakasama ko ng dalawang babae mga kahok kanina. So, ayan mga kahok, ang huli ko.
Ayan, huli namin. Yan, mga nasa 3 kilo to mga kahok. Yan. So, solve na. Okay ang uwian. Dahil sa isla na dinayo namin yan, nakahuli kami ng ganito.